Okay mga kabisya, ano ko yung napalit diri nga electric motor. one thousand five hundred lang, brand new pa.
Wow naman! Wow! Wow!
Diba? So ayo na to ni kini akong gi gitis gitester ni medyo palyado na ni. So nagpalit kog bag-o og capacitor, no? So i- i-check na to ni kung <clears throat> okay pa ba na, kay kung dili ilis na to to capacitor. <clears throat> Barato ra pagkapalitan ako, ha? Oh. Gaugong ra siya mga kabisaya. Oh. Gaugong ra siya, so atong ilisdan na to og kapasitor. So kung kini wandar subot pasabot kapasitor ay guba.
Paano masabi?
So ingon na lang ninyo kung mag-ugong ang inyong electric motor, ilis nila og kapasitor, kapasitor. So ang inyong ilis pod parehas ra pod og uh, microfarad og voltahe, no? Para sa ni uh, yung volta, yung microfarad niya twenty microfarad, di ba? four hundred fifty volts. Kini ako napalit nako twenty-five microfarad. Hmm, twenty-five microfarad, two fifty volt. So two fifty arta kay ang balay man god nara magdula sa two hundred twenty volts sa panimalay. So okay ra na. So atong ilisdan kung moandar ba gyud, no? one thousand five hundred lang, brand new ako napalit. So nang ibaligya kay di daw lagi bandar. Na po sila ikuan dito. Uh, electric motor nga gaandar na pod. So okay, ako kang ilisdan. So okay na, na-install na nako. Hmm. Install na nako ang bago nga kapasitor. So di ang dula, yung daan niya. So i-check na to, pandaron na to. Kung maandar dito.
A few moments later.
Wala na ako ipakita pag ano, grabe ka. Taya oh. Oh. Ha? Hmm, kaya tubig. Paano ko? I hmm? Grabe oh.
Uh-huh. Ew! Kadiri! Ano ba yan? Ay, naku! Kadiri naman ito ah. <laughs> Ay, naku nga! Nakakadiri! Ay, naku. So, yung bearing niya, butang na ito gaming grasa. Ay, rin, daghan na. Kaya mag-awas-awas man daghanon nimo, tama-tama lang. Para magtuyok siya. Para smooth na siya. Ay, kay daghan na. Tama-tama lang, ha? Para masaya tayo. Bisa, i-check na to. Ah, okay, yan dara ba ka bisa oh. Oh, di ba? Oh. Oh, di ba? Kasi nagtubo, andar-andar na. Ha? Oh, so ang problema lang niya to, hugaw. So gilimpyuhan ako, mga taya. So okay na. No. Basta kay mo wala ni andar, ni andar na. Oh. Oh, katuyok na. Oh, di ba? So okay na, kato ra ang problema. Kung bago kag kapasitor dayon di mo andar, i-check lang nimo daghang yung taya ana. Bag brand new kay na oh. Bago kayo pero nabutang man ng tubig oh, dugay bitaw nga ni stock na oh, mga taya oh. Hmm. Oh, taya. Oh, grabe taya oh. Hmm. Na. So i-check lang yung ilalong. Ato ra. Dali ra kayo. Okay, kato na ka siya. Salamat sa inyong paglantaw sa akong gamay o mubo nga video. Salamat o maayong hapon mga atong tanan.